Guys, maayong gabii. So dili lang nato i kuano kanang maninuod. Kato bitong ako ang giingon gahapon nga naay comments nako didto ba nga i-unfollow daw ko niya kay dili daw ko mo reply sa iyahang mga chat. Dili man gud nako na importante ng mga hi, hello, kumusta ka? Ingana bitaw. Mag, mo reply ko kanang magpasalamat ra ko, pero gani daghan na kayong istorya-istorya nga about sa mga kuan-kuan na nga ana daghan na kay pangutana, hasulan ko. Nya dili biya ta ingog batan-on pa ta, naa biya tay mga pari sa atong kinabuhi. So naglikay pud ta para dili pud ta masamok, magubot. So mao to, ingon siya nga dili daw ko uh, dili daw ko mo reply niya kay i-unfollow daw ko niya. Di ako siyang gi-reply gi-replyan didto nga no problem. Nga na siya nga di ako nagpost po ko didto nga sa public nga i-unfollow daw ko niya kay dili daw ko mo reply sa iyang chat. Nangita diay siya ka-chat. So mao to, wala man ko masuko anang i-unfollow ko. Dili ko masuko, ma- mang-block pa man gani ko og mag di na ko ganahan akong i-block kay magsige panawag, mao ra gyud na. Samukan ko manawag. Mabitaw nang kuan kanang kana man gung tagalaing nasod man gud ang kuan eh, mo'y grabe man manawag ang kaning na, kanang mga dagkoon og pilok bitaw mo'y manawag. Karon gani nag istorya ko naay manawag, naputol na pod. So so katong dili mo dili daw mo reply, uh, ingon siya nga dili ko mo reply, taga diri ta Bisaya to siya og istorya, taga diri ra sa Pilipinas, ambot og taga asa to siya oy. I-unfollow daw ko niya, ingon ko no problem sir. Nya ako siyang giingnan nga walay pro- nang ingko walay problema, wala man pud ko nangita og ka-chat chat ka-chat sir. Ni ana siya okay, ni ana siya. Mao to nagpost ko didto sa kuan public nga i-unfollow daw ko niya kay wala daw wala dili daw ko mo reply sa iyang chat. Nangita diay ni ka-chat, mao ra man to. So wala man jud pud ko masuko ana kay ngano masuko gud ta taon. Di man ta angay masuko kay og dili sila ganahan nato. Okay ra. So mao na to siya guys, ako ang paliwanag sa sa ako ah, kay di man jud ko ganahan mag-reply reply kay kani amo ako ang cellphone kay usa ra gyud. Nya mogamit ako ang pares ani. Usa pay ikasulti ana magchat-chat ta, maglikay pud ta para dili ta mosamok, di ba? Mao ra na siya, mao ra na siya mga guys, ako ang so, ikasulti ninyo. Daghang salamat kay gihanga ko, busog kay ko.